Good afternoon guys. Ano, nakabili na ulit tayo ng ilalagay natin sa oven natin. Bumili ulit ako ng isang lata. Pinah- pinahati ko na ulit sa gitna. Ayan. Ganito. Gagawin tayo dito guys para hindi na tayo magkalat ng uling. Hindi nito. Ilagay natin siya dito. Ha? Yun na lang ang lalagyan natin ng uling. Yan. Tapos para pag ano, hindi na siya magkakalat guys. Eh. I-assemble ko muna guys. Ha? Tapos ilalagay natin dito. Patungan na natin doon. Hintayin nyo lang guys. Tapos nito agad. Mabilisan lang gawa guys. Ito guys, ito guys. Di ba yung bisagra natin nandito guys? Ito guys, kita nyo to guys. Yung bisagra, di ba? Dito ba ako? Ilipat natin siya dito para hindi tayo mahirapan pag ganun ganun. Pag open open. Buksan na natin. Ah. Shit. Yun! Tanggalan natin guys yung bisagra. Tanggalin lang natin ito lahat guys. Yun, tanggalin natin guys dalawang bisagra. Gawin ulit natin mamaya. Punasan lang natin. Para hindi naman tayo magdumi-dumi. Sayang din naman. Tanggalin ko muna itong damit natin yung temperature. Ulit ulit natin mamaya. Punasan lang ba natin? Para, parang bago ulit guys. Diba? Diba? Dito punasan natin yung connection malis eh. Nausukan nung nag-lechon, nag-lechon belly na lumalabo hindi natin. Ay, basa! Uy, masarap guys. Oh. Yun guys, tapos natin siya. Kapit natin siya guys na walang kahirap-hirap, pero hirap-hirap ako guys kasi sakto lang pala yun. Ngayon guys, tingnan natin ito guys. Nang nakaganto guys, ayan siya. Diba? Para ganun na yung close open niya. Na, naiintindihan niyo ba ako guys? Kung gusto kong mangyari dito sa ating pinto sa ating oven. So ayun guys, kapit natin siya. Oh, oh. Ito na yung pinto natin guys. And then, kapit ulit natin to temperature natin guys. So ayun guys, ayan na yan. Ito, ganito na yung pinto niya guys. Hindi na tayo mahirapan mag ano kasi yung una dito. Pag ganun ganun tayo. Ngayon dito siya. Ayan na siya guys. Ah, kita niyo guys. Lalagyan na natin siya dun sa loob ng stopper. So meron pa tayong makitirang. Ayan guys.
So, ayun guys, ito na yung ating improvise na oven. Ayan, may stand na siya guys, nakataas na rin siya guys, improvise daw. And then, ito na yung lagay natin ng uling guys. Para pag wala ng uling, hugutin na natin. And then pagtapos na, di ba? Ayan. Ayan, lagay natin ng uling. And then, nilagyan na rin natin siya ng lock yung ating pinto. Shing! And then, naglagay tayo ng stopper dito guys, para hindi pumapasok sa loob yung pinto natin. Then, lock, di ba guys? And then, naglagay din tayo sa taas guys ng lagayan din ng uling para yung init taas baba. Ayan guys. Ito na guys, tapos na ang ating oven. Abang na lang guys pagluluto natin guys. Salamat sa panonood. Bye-bye!